What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Yan. Bale, ano po, tatlong araw po na na uminit. Ngayon po uli umulan. Tatanim po tayo mga kainsan ng ano, talong, ah, okra, mais, at saka sitaw. Yan. Tatanim po tayo maghapon. Gawa ng pagkakataon na po ito. At yan ang ano ay, ilang araw ng ito ay pag, pag nagsimula na po ang init ay start na po ng summer. Mga pizza gis or pizza dose, kinse ng ano, ng Pebrero. Yan, hanggang Agosto. Yan po ay summer sa amin. Yan ang ginawa po sa halaman. Talaga pong ano, ang halaman po ay buhay na buhay. Mga kaisan, ari po'y okra naman. Aring isang luang, kabang okra. Kaya naman kao okra po ari. Ah, libong puno. May chicken manure na rin po ari. Yan po naman ano, kung dumami man ang puno, tatanggalin natin yung iba.
Ah, mga kainsan, mais naman po. Kalahating kilo. Ilalagay po natin sa mga paikot po ng palayan. Ay sayang din po ang lupa. Mais po, yung pong kulay puti. Maligat. Maigi rin pong mamarinda ito. Maigi rin ho. Yari na po ang ano, okra po. Ay mais naman po mga kainsan, mais. Kalahating kilong mais. Yan, naandun po yung iba. Yan po si Utoy oh. Utoy! <laughs> Ta, dini po mga kainsan, mais. Dini. Dito po, ayan, ari, mais. Ari pong halos sa paikot po ng palayan ang tatamnan natin, papagayon. Tsaka po ipaparon sa kabila, mais. Ari po.
Panarili lang po aring mais, panarili. Pero kaya po nitong umani ng marami-rami. Panarili lang. Oh mga kaisan, yari na po ang mais. Tatamnan ko na rin po rin ng mais, paikot po ng dampa. Tapos ay ano mga kaisan, tanim naman po tayo ng kalabasa. Kalabasa ho. Doon. Bye-bye tabi ng niyugan po, kalabasa. Kung tawagin po yung inano, inarenula. <laughs> Yan sa parang pangalan eh, parang yung labsak kaya no. Tsaka po binuti, kung tawagin po binuti. Nandun po. Dalawang lata po ang itatanim natin. Siguro ako kung matatapos po natin ngayon. Pag hindi po ay bukas. Simula na po uli mga kainsan. Pag ano ano po, tayo na magtitinda mga kainsan. Magagawa din po tayo ng pasunggab doon sa ating mini farm doon sa kabila. Yung bang tabing highway mga kainsan. Ay di pagtukoy na po ng ating mga followers. Doon na sila bubungad. Tapos ay pag ano hihilahin po namin ng kubuta papuntang ano po, kamay ni Jesus. Pag tuwing linggo doon sa unahan po ba. Titingnan namin kung anong ano doon, kung anong maganda. Para na doon po ang ano eh mga subscribers natin ay pag ano di doon ko ibibenta po. Ay pag doon po ay ano ay minsan po ay ano, minsan po ay sobrang baba ng kuha sa amin eh may pangsariling tinda. Pero pag ano naman magsusulit din po ako doon sa bagsakan. Ano po si Kuya Miko oh, sa talong po siya, talong. <laughs> Kaya naman na itanim talong baka yari niya isang libo. Hanggang tanghali po kami kanina doon ay siya po makaaga doon. Kalabasa naman po.
Lo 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 lo. Walang matanda ayan o, toy. Mga kaisang, ulang matanda maghapon. Ah, ah. Ulang matanda. Ah, mga kaisang. Ito ang tatanam na natin paikot ng kabang kalabasa. Yun po ba mga tambakan natin ng mga damo? Ari, uta mo po. Anong pagkataba ng lupa nito? Yan. Kalabasa naman po. Pansinin nyo mga kainsan kung bakit isa din ako sa tumigil sa paghahalaman. Ah, ah. Basta pag kayo magkahalaman mga kainsan, makaka- makaka-encounter kayo ng ano. Yung bang taong bibili sa iyo pero daya ba? Kung bagay sasabihin ibabayaran, yung pala hindi. Ay, makaka-encounter ko. Mawalang minsan kayo ng gana, mga kainsan. Noon ay di ba't umabot ako sa mahal na kamatis, dalawang puti, hindi binayaran. Kaya ako'y ano mga kainsan, ako'y nanlambot. Pinagpasa Diyos ko na lang. Ibinalak na ako mga kainsan. Grabe na yun. Pag kayo ay mag-aano mga kainsan, magugulay, ano na ninyo, talinungan na ninyo. Kumbaga cash to cash. Huwag na yung bukas ko babayaran. Okay, laging bukas ang bukas hanggang ibinukas ka na. Naku po, hindi naman lahat ganoon, pero yan po. Kung kayo magugulay, yan na ninyo. Cash na, ipakas nyo. Ah, pagkataba po ng lupo nito. Lupa. Yan. Dito po natin itatanim ang mga kalabasa. Lahat ng tambakan. Ah, kaya namang ang anihin ito. Makaka-encounter kayong ganun mga kainsan. Pare kinasa ano yun eh, trenta y singko. Eh, puhunan ko na eh. Puhunan na. Lumubog pa. Kahit wala po rin chicken manure. Talagang ari po eh, usang-usado.
Yun. Mag yun lang po ang payo ko mga kainsan. Mag-iingat po kayo sa ganoon. Basta wag din, wag lang din agad katiwala. Ako kasi masyadong mabait mga kainsan ba. Siyempre tiwala agad. Ay wala, ibabla ka na. Ganun talaga. Uula-ulaga ay. Ay ngayon ay laking aral na. Eh eh. Talagang ho. Ang laking aral na. Ah ah. Ay maigi pang hiningi ay. Eh eh. Ano mga kainsan? Maigi pang hiningi. Kaya minsan eh minsan nakakapanlambutan ng mga kainsan. Minsan. Kumbaga pinaghirapan mo na, mawawala pa. Sabi nga ay hanggat di ka nagkakamali, hindi ka matututo. Hanggat may nagpapaluko, may maluluko. Ako nagpaluko to eh. <laughs> Tawa yung, tawa yung ano eh. Yung editor natin niya. Kasama po natin si editor. Toy.
Yan, hello po.
Yan. Pakita mo din mukha mo. Yan. Yan. <laughs> Kasama-sama po natin. Ay ganun po talaga. Ay di ano naman mga kaisan. Hindi na siya mauulit. Ano po. Marami na po nagpayo sa akin ng ganun. Marami na nagpayo, nagpayo sa akin magugulay. Kainsan, mag-ingat ka. Marami. Papayuhan ka naman ah. Ay di kaya nga lang eh. Siguro sinamantala din. Ay ngayon ay balik sigla na uli tayo. Kaya pagpapalawak na uli. <laughs> Nag-ula ng pati ah. Ah, ah. Pag ganun minsan ako nanlalambot. Ngayon ayos na uli. Kalabasang inerenola. Ba naman yung ano. Yan, hilaw, hilo po sa mga lukbanin. Si kuya nga pala, nakasalubong natin kanina sa Lukban. Doon po tayo namimili ng binhi ay sa, ano nga ba yun? Blessing shower nga ba yun?
Shower blessing.
Shower blessing po. Apat ng apat po sa isang puno. Baka po mamaya hindi mabuhay yung iba.
Pwede naman po yung akatin. Pag po yung iba may patay, kaya kahit po apat. Siguro mga kaisan ay bukas po uli at hapon na. Magpapatuloy po bukas. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po lagi. Bye po.